Kaugnay pa rin po sa giyera sa Israel, nakapanayam ng G M A Integrated News ang isang Pinay roon na nasaksihan umano ang pamamaslang ng grupong Hamas sa kanyang mga kapitbahay, kabilang ang isa nating kababayan. Ang sitwasyon ng ilan sa kanila, alamin natin sa pagtutok ni J P Soriano.
Nang takasan ng ilang Filipino caregiver ang pag-atake ng grupong Hamas sa ilang kibbutz o housing facility ng Israel malapit sa border ng Gaza, nasaksihan ng isa nating kababayan ang pagpatay raw sa ilang kapitbahay kabilang ang isang Pilipina.
Yung dalawa, sa gitna naming bahay, yun yung patay. Pinagbabaril nila, pumasok yung mga Hamas.
Sabi ng kausap ko, nagtatrabaho rin ito sa isa sa mga kibbutz. Ang mga katulad na kwento, dagdag alalahanin ngayon kahit na mga nakaligtas.
May kasamahan po kami dito sa sa hotel. Eh, siya po ay nakasama dun sa hostage. Nabalitaan namin ngayon, siya na po pala ay uh, pinatay na.
Bukod pa yan sa ingay tulad ng mga rocket na dinig daw hanggang Tel Aviv, kahit nakasentro na ang bakbakan sa Hamas sa Gaza kung nasaan umano ang mga lider ng Hamas.
Yung mga mga bintana po namin dito, yumayanig po talaga. Yung mga impact, impact po nung bomba, sa pagsabog niya, yumayanig na po talaga yung ano namin, pader, tsaka yung mga ano, salamin. Pinababa po kami sa shelter.
Wala pang sapilitang pagpapauwi sa mga Pilipino roon, pero may mga hotline ng pwedeng tawagan kung gustong sumama sa repatriation. May panawagan ng ilan kung uuwi sila.
Sana po mapag-usapan din yung kasiguraduhan na pwede pa kaming bumalik dito sa Israel. Andito yung pag-asa ng marami. Sa laki po ng sahod dito.
Sa ngayon, hindi pa uubra ang paglikas ng mga Pilipinong nasa Gaza via Israel dahil sa bakbakan sa Gaza-Israel border. Kailangan din ng permiso mula sa Israel.
To allow the safe passage of our nationals because they will be entering Israel.
May problema rin kung idadaan sila sa kalapit na Egypt.
The exit point near Egypt has been under attack. So at this point, it may not be safe for our nationals to leave through that um, exit point.
Kailangan daw magpatulong sa ibang bansa at sa United Nations para makapagbukas ng tinatawag na humanitarian corridor. Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four Oras.
Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four Oras. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.